Hi guys! Konbanwa! Naku guys, may share ako sa inyo ngayon. Ayan, may chika ako sa inyo ngayon guys. So matagal nga akong hindi nakakagawa ng long video ulit. Kaya sinipag na naman ako mag long video kasi bababa na naman ang bababa ang aking dashboard. Kaya pagbigyan nyo na ako ngayon guys. Ayan. So may chichika nga ako sa inyo guys. Dati nga guys ay nagtitinda ako ng mga chocolates, nagpapadala ko sa Pilipinas. Pero ngayon guys ay hindi na ako nakakapagpadala. Kasi ngayon guys ay pamahal ng pamahal ang mga bilihin dito sa Japan guys. Ayan guys, ito i-share ko sa inyo. So ngayon, May one ay nagtaas na naman dito sa Japan. At unang-unang ang magtataas dito guys ay ang KitKat. Yung KitKat na may eleven pieces na laman ay magiging seven hundred eighty-eight yen na. Dati yan ay nasa four hundred plus ata or three hundred something. So ngayon ay magiging seven hundred eighty-eight yen na. Hindi ko alam kung, hindi pa kasi ako nakakapunta uli ng market. Kasi guys, um, ang pinupuntahan ko lang talaga ay yung malapit na market dito sa amin, itong uh, Supa. Pero hindi ko alam guys kung ano ng presyo ngayon ng mga dati kong binibili na chocolate. Ayan guys. At hindi lang yan guys. Ngayon taon naman talagang to ay marami nang nagsitaas ang mga bilihin dito sa Japan. As you can see dito sa video guys, sinasabi nila dito na nasa ten thousand ang mahigit na mga items or shohin dito sa Japan ang nagtaasan na before. Pero ngayong May guys ay magtataas ang presyo ng sausage, ng uh, mga ham, ayan, at saka syempre yung mga kare. Alam niyo mahilig ang mga Japanese sa mga kare. Yung mga instant kare na nasa pack na, yung iniinit na lang, ayan. Magsasi, magsisitaasan nga yan guys. Alam nyo, nakakalungkot na kasi habang pabigat ng pabigat or pataas ng pataas ang, uh, ang bigay na taripa ni Trump ay apektado din dyan ang Japan. Kaya guys, uh, sa mga may mga relatives dito sa Japan guys, uh, expect nyo na na medyo mababa yung kanilang padala. Tapos minsan talagang uh, gipit din sila. Kasi guys, bukod sa mahal ang bilihin dito, mahal ang bigas, mahal ang gas, mahal ang mga bayarin sa kuryente, lahat ng bills, ay mura naman ang palitan. Kaya uh, kawawa talaga din yung mga O F W or yung may mga kamag-anak dito sa Japan. Expect nyo, pag nasa Japan, di ba maganda ang buhay? Maganda nga ang buhay dito sa Japan. Ang kaso nga lang, guys, syempre, mataas yung living cost dito or yung mga living expenses dito sa Japan.
Kaya naman talagang uh, higpit sinturon din. So maswerte kung halimbawa ang mga kasama nila ay mga napangasawa nila ay Japanese na mayayaman talaga. Alam mo yung mga okanemochi, yung mga okanemochi kung tawagin dito, okanemochi. Ayan, ayan. Pero bihirang bihira na lang yung may ganung asawa guys. Usually dito mga Pilipina ay nagtatrabaho ng maayos at sakto lang din yung sahod. Ano, ayan guys. So na-share ko lang tong news na ito sa inyo guys. Ito itong bagong bala, bagong balita pa ito guys. Ayan. So yun lang na-share ko sa inyo. Salamat sa panonood.